Hello mga ka-farmers. So usap na to sugdan tong pag-video no. Pasalamat kita sa Ginoo nga gitagaan ta niya og maayong panahon karong adlaw. Wa niya giinit, wa pud niya giuwan. Ang kanindot og panahon karon mga ka-farmers oh. Ang kanindot kayo tan-awon ang among pipino nga wa giinit. Kay giinit pa ni perting luoyan niya ang among pipino. So atong pagaistoryahan karon mga ka-farmers. Unsaon nato pagpadugay og dugnas sa atong mga pipino. So kasagaran man gud sa mga farmers, ubang mga farmers maglibog sila nganong ang ilang ang ilang pag-harvest is kadiyot ra, naay uban nga napo ra ka harvest, so madugnas dayon ang ilang pipino. So mga ka-farmers, mao ra na atong buhaton. Ari ta diri sa pipinuhan jud tunga-tunga kay para makit-an jud ninyo. Mas maayo ning diri sa mga tag-as kay aron klaro tanan. Kay ari mga mugbo di kayo maklaro kung unsay among gibuhat. Diri ta. Ang among gibuhat mga ka-farmers, ang mga sanga among gipang kutlo, gipanguha namo. So gikan sa one, two, three, four, five, six, seven. So pito ka dahon. So pag pito ka dahon na mga ka-farmers, so diha na siya kutob no, diha na ta magkutlo og mga sanga. Pag ikawalong sanga, so pasagdan na nato siya kay nga magsugod naman na siya og bunga. So diha na na siya. Kay og ato gud siyang pas pabungahon og sayo mga ka-farmers. So ma-stress siya. Mo nang mag-cause siya nga dali kay siya madugnas. Mo nang uban nga mahibong sila nganong kalit maghilo ang ilang mga pipino nga bag-o pa man. So mao ra na siya sekreto ana mga ka-farmers. Kuhaan ra og sanga. Pareha ra gud na sa mga tawo mga ka-farmers. Pareha ra gud na sa mga tawo mga ka-farmers. fourteen years old, maminyo na, na may anak, na bana. So di ba ug naa nay anak, mas stress siya ang imbis nga fourteen years old pa siya iyang nawong mura na hinuon og thirty years old kay na-stress naman. So mao pud na siya ang atong tanom. So kinahanglan to siya dili na to siya pa bungahon og sayo kay ug pabungahon nato og sayo mas stress siya nya dali siya mamatay, dali siya madugnas. So atong buhaton is ato siyang pabungahon og diri sa ikawalo nga sanga. Ano siya. Nya pag human sa ikawalo nga sanga mga ka-farmers, naa na siya bunga. So ato pong buhaton ana, kutloon na pud na siya.
Kutloon na po na siya. Daghan daghan na po ning mangutana ani nga nganong gipanguha man na nga ang sayanga man na, imbis nga musa, mobunga na na, nganong kuhaon pa man gyud ang sanga. So dili ta masayang anang mga sanga, mga ka-farmers, no, kay mas daghan pa na ang atong makuha ana kung maabot na na siya didto sa ibabaw. Mas daghan pa na atong makuha ana nga mga bunga kaysa magpabunga ta og sayo nya sayo pud siya madugnas, so wa gihapon ta. Dili dili na makuha ang atong mga pangandoy nga magpabunga ta og daghan, maka-harvest tag daghan kay na-stress naman siya, murag na dali siyang natiguang kay na-stress man siya tungod sa kadaghan niya og bunga, tungod pod sa sayo nga gipabunga nato. So mao ra na siya, mga ka-farmers, ayaw mo ka anugon og kuhaon ninyong mga sanga, no. Tanawa. Tag-as na kayo among sanga nga gipanguha, no. Tara, mga ka-farmers. Tag-as na kayo na siya. Pero amo gihapon na siyang gipanguha kay para mas musaka pa gayud siya sa ibabaw. Ang sustansya nga atong gihatag sa atong pipino is mulargo siya sa sa iyang udlot. So mao nang tanawa, dali kay siyang tubo, dali kay siyang hisaka sa ibabaw. So mao ra na ang among gibuhat ana, mga ka-farmers, gipanguhaan ra na namo og sanga. So dali ra kay siya na tubo oh, kay mao ra na ato among sekreto ana, mga ka-farmers, panguhaan ra namo og sanga. So ayaw lang mo kasayang anang mga sanga, ka-farmers ha, kay perti pa gyud ang daghanan nimong makuha ana. Kung kani siya manubo pa ni siya, mahantod pa ni siya sa ibabaw, daghan pa ng mga sanga nga makita nimo, daghan pa pud ng bunga nga imong ma-harvest kaysa magpa bunga ka og sayo. Kay kami ana, mga ka-farmers, nakasuway na jud mi da. Ikapila na mi nakatanom og pipino, mao jud na among gibuhat. So mao nang mahibong sila nganong dugay kuno mi makahuman og harvest, dugay kuno ma dugnas ang among pipino. Hibong sila nya ang ila ang dalia ra, kapila ra sila maka-harvest. Mao ra na yung mga sekreto. Ayaw mo kaguula ng mga sanga. So mao ra to siya, mga ka-farmers. Unta makatabang ko ninyo. Maka, mga ka-farmers, diya pa para motuo jud mo namo, no. Para motuo jud mo nga among gikuhaan og mga sanga. Bisan asa mo moadto, no, bisan asa mo motan-aw ni mga punuana, gipanguhaan jud namo og sanga. Tanawa. Panguhaan namo og sanga. Naa jud ni malig lag, na, ma kaligtaan, mga ka-farmers, kay syempre sa kadaghan na og punuan. So kuhaon jud ni nato siya, no. Di jud ni nato siya pasangahon sa ibabaw hantod sa ikapito nga kapito nga dahon. Pag ikawalo diha na ka magpabunga. Para ni mga ka-farmers, oh. Naa na siya'y bunga, di man maklaro. Naa na siya bunga, diha. So ato ni siyang kuhaon ang iyang udlot. Kani siya taas na siya, no. So ato ni siyang kuhaon. Kuti kaayo siya ka-farmers, pero mas the best jud ni siya nga mao ni imong buhaton kung magtanom ka og pipino. Ingana ra na siya mga ka-farmers. Hago siya pero worth it man pud ang resulta ani. So daghan kayong mga sayangan ani mga ka-farmers, no, kay magtuo man gud sila nga daghan pa kayo ang makuha, pero sa pagkatinuod lang ang sanga dinhi sa ubos is dugay siya mamunga. So mas stress ang punuan. Bisan og suwayan na ninyo mga ka-farmers, dugay kaayo mamunga ang sanga diri sa ubos. Mao nang kinahanglan jud siya kuhaon kay para di ma-stress ang atong tanom nga pipino. So kinahanglan pud nato tabangan atong tanom nga pipino mga ka-farmers kay para pod maka-harvest ta og nindot ug magdugay pud siya. Mao ra na siya atong buhaton. Pangutloon ra nato ang ilang mga udlot. Basta naa na siya mga bunga, so atong kuhaon ang udlot. Okay? Ayaw mo sayang-sayang mga ka-farmers kay dako kaayo na siya tabang. Tan-awa ninyo ang seventeen days old namo nga pipino. So dili ingon ani ang itsura. Amo ni siyang giabunuhan pag humag-abono, ah, gibawok-bukan and then gibukaan og sanga. So mao na siya ang resulta.